So guys, nandito po kami ngayon sa may kamag-anak ni nanay dito po sa may Masiit. At titignan po namin yung mga gulayan nila. Marami din po dito mga gulay. Dito po sa Masiit talaga marami po mga tanim na gulay. Mga halaman, ang ganda po ng mga halaman, oh. Oh. So titignan po namin dito yung mga upuhan. Yan. Ayun po, may aso pa po rito.
Nakadali, back, back.
Wow.
Hindi, wala na. Nakatali yun. Nakatali.
Ayan. Oh, ang ganda ng bulaklak po. Oh. Ano yung bulaklak yan? Ayun po, may alaga po silang aso. Ayun po, upo po yung mga upo.
Ano, dadalhin ito saan?
Yan.
Wait, ako may isa pa doon. Kung magdadala kayo, may dalawa pa ako doon sa bubong.
Ayan po.
Mag-uwi ka na sa Tarosa.
Oo, eh.
Masarap po yan. Lalaki po ng upo.
Sige, ayun, kukunin ko nasa bubong.
<laughs> Ay.
Maganda. Medyo mura pa. O, sabihin natin. Dali niyo doon yung tatlo at doon sila madami pa naman pang ulam.
Ayan po, binigay po ni Lola.
Oo nga.
Dito kami na araw pa yung na ano. Eh, dito sa bubong eh.
Dali doon.
Ah, gumapang na sa bubong.
Oo.
Ayun po, ang laki po. Oh.
Ano, halaman dyan. Carnation.
Bago po kami po umuwi ng Santa Rosa, eh pumunta po muna kami sa mga kamag-anak ni nanay.
Binebenta nyo.
Eh, pag natin eh.
Yan.
Oo.
Dito po. Ang lalaki po ng mga upo guys, oh. Oh, ang sarap.
Ayun, may isa pa din eh. May isa pa naman ito doon sa may
Yan. <laughs> May hawak na po ako. Yan, si nanay.
<laughs>
Ayan mo si Mrs. Oh.
Ay, para ano?
May hawak na din. Ang dami po.
Oo.
O, tama na dito.
Wala, tama na yan.
Opo, okay.
May isa pa din eh.
<laughs> May tatlo na. <laughs> Thank you po.
Yun din sa terrace na kabila. Oo, yan, yan. Dadalhin doon sa...
Ah.
Doon. <laughs> Si Pat.
Sino yun? Tayo yung ano.
Ayan.
Dadalhin doon sa patay. Hindi na uso yung pamahiin, pamahiin.
<laughs>
Mas mahirap yung wala kinakain.
Bakit?
Ayan.
Ano ba pamahiin yan?
Ay, gagapang na. Ay, gagapang ba naman si Pase?
<laughs> Yes.
Eh, wala na nga yung tao.
So yun guys, binigyan na po kami ni Lola dito
Yan, hindi mo.
Ayan, oh.
ng upo. Ang laki po nito.
Hindi ka ay, naku, pagyana.
Siguro kalahati, 1 kilo na po ito, no?
Oh.
Yung bigat, 1 kilo yung bigat.
<laughs> Yan.
Yan, apat na.
Yun na lang maliit ang atin. Oo, yung maliit yun.
Apat na po yung binigay nila.
Ito na naman. Hindi.
Yan o.
Kahit dalawa dalhin iuwi nyo, di yung dalawa doon.
Ayan o.
Ang laki naman ng isa eh.
Itong dalawang malaki kanila. Itong dalawang maliit atin.
Oo, oo, oo.
<laughs>
<laughs>
Magsasawa din naman siguro sila eh, oh.
Ayan.
Kahit kayo isa eh.
Ayan.
Kasi merong mga dadating na mga taga-Tiaong na siguro yung mga, ay, hindi kami kakain yan, tinagapang.
Oo. Ay, oo.
Oo.
Mga taga-Tiaong.
Oo nga.
Sabi.
Yun talaga, ano,
Pamahiin.
Sabi,
ayaw talaga
Oo.
oo, mga
noon.
Mga
Sobra sa ano.
pamay eh.
taga-Tiaong eh, mga ano yun eh. Talagang,
Alam mo, na isang araw, pito yan, nakakalawit na.
Ang dami ah, pito.
<laughs> Ang ganda tingnan.
Meron naman nabibenta.
Pag may, yung aking apo, anak ni yan, nakakatuwa yung apo
Bigat po nito ah.
Eto, ibibigay natin sa kanila.
ko eh, 3 taon.
Eto na lang atin.
Mine, upo.
Siguro po lahat, ang timbang po nito is 4 kilos na po yan.
<laughs> Bumili nga ako nung ganyan kaliit eh. 25.
Sa bigat.
Hindi naman ito magulang, Emma, hindi. May mas malaki pa kami yung naaano eh.
Eh, para sila maraming ano. Eh,
Makalibre-libre naman ng ano.
oo.
Ayan.
Puro bili.
So ayun lang guys, salamat po.
Si, ano.